Hi, this is MARDIY once again and welcome to my channel. Our topic for today is another Pinoy folktale, Ang Alamat ng Unang Sirena. Ito ay tungkol sa isang mangingisda na nakipagsundo sa hari ng karagatan upang matupad lang ang hiling ng kanyang minamahal na asawa. Ating tuklasin kung ito ba ay kanyang natupad o hindi. Ang Alamat ng Unang Sirena. Sa isang karaniwang bukid, naninirahan ang mag-asawang Vilma at Tirso. Ang kanilang bahay ay malapit sa dagat. Si Tirso ay isang mangingisda. Pangingisda ang unang pamumuhay ng mga taga roon. Sa ikatlong taong pagsasama ng mag-asawa, saka pa naglihi si Vilma. Sa kanyang paglilihi, laging gustong iulam sa pagkain ay isda. May mga araw na walang nahuling isda si Tirso, kaya si Vilma ay nagtatampo at hindi nakakain. Siya ay iyak ng iiyak. Isang araw, si Tirso ay pumunta sa dagat. Siya'y walang malamang gawin nang makarinig ng sigaw. Makatlong ulit na narinig niya ang kanyang pangalan. "Tumingin ka sa ibaba," ang sabi ng tinig. Tumungo si Tirso at nakita ang isang malaking isda, maganda at may korona. "Ako'y nagmula sa kailaliman ng dagat. Ako ang hari ng karagatan. Baka ikaw ay may kailangan. Ako'y handang tumulong sa iyo." At nagtapat si Tirso. "Ang aking asawa ay nagdadalang tao. Lagi siyang humingi sa akin ng maraming huling isda. Wala akong maibibigay. Wala akong mahuli sa dagat." "Kita'y tutulungan. Linggo-linggo o kahit araw-araw, kita'y bibigyan ng maraming isda sa isang kondisyon. Pagdating ng iyong anak sa gulang na 7 taon, siya'y ibibigay mo sa akin." Yamang walang ibang paraan sa pagkakaroon ng maraming huling isda para sa kanyang asawa, siya'y pumayag. At mula noon, araw-araw maraming huling isda si Tirso.
Ganito ang pangyayari kahit na si Vilma ay nagsilang na ng sanggol. Pinangalanan ang sanggol na Marita. Napakaganda ng bata. Mahal na mahal ng ama't ina si Marita. Ito'y may magandang buhok at mga matay kumikislap tulad ng manyeka. Kalaunay ipinagtapat ni Tirso kay Vilma ang pinagkasunduan nila ng Haring Isda, na siya ay nangangakong pagdating ng sanggol sa gulang na 7 taon, ibibigay niya si Marita. Hindi pumayag si Vilma, sabi niya, ikamamatay niya pag mawala sa kanila si Marita, kaya ipinasya ni Tirso na hindi niya tutuparin ang kanyang pangako sa Haring Isda. Magmula noon, hindi na lumapit ang mag-asawa sa dalampasigan, lalong-lalo na si Marita. Galit na galit ang Haring Isda nang malaman ang pasya ni Tirso. Oras na ang batang yan ay pumarito sa aplaya, siya'y aking dudukutin, naibulong sa sarili. Lumipas ang ilang taon, si Marieta ay isang ganap na dalaga. Isang araw, lumapit si Marita sa dalampasigan. Nakalimutan niyang ipinagbawal ito ng kanyang mga magulang. Sa isang iglap, siya ay sinakmal ng dambuhalang alon. Ang ina at ama kasama ang mga taga-nayon ay naghanap at ginalugad ang karagatan, subalit nawala ng saysay. Hindi na nakita si Marita kailanman. Tuwing sasapit ang orasyon matapos magdasal nina Vilma at Tirso, sila'y pupunta sa talukan ng alon at baka sakaling makita si Marita. Lumakad ang mga buwan at mga taon, subalit kahit anino ay walang nakita ang mag-asawa. Isang gabing maliwanag ang langit dahil sa kabilugan ng buwan, ang mag-asawa ay nagganyak na magdadalampasigan. Sila'y may namataang isang magandang babaeng mahaba ang buhok. Ito'y lumalangoy, ang kalahati ng kanyang katawan paitaas ay tao, subalit sa pababa ay walang paa. Ang pinakapaa ay puno ng kaliskis, sa dulo ay palikpik. Tuwang-tuwa ang mag-asawa nang makita nilang muli si Marita, ang kauna-unang sirena. Ang aral na makukuha sa kwento ay ito. Ang buhay ay puno ng pagsubok kaya dapat pag-isipan muna bago gumawa ng desisyon sa buhay. Rash decisions made in moments of desperation are bound to backfire. At saka wag na wag mangako kung hindi naman kaya itong tuparin.
Maraming maraming salamat at sana nagustuhan niyo ang aking kwento. Please don't forget to like, comment, and subscribe.